Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa ating lahat. So i-update ko lang yung ating bagong gawa na kalsada mga idol dahil may nag-request sa atin na kumusta na daw yung uh, update sa ating sa ginagawang kalsada ngayon. So ito. Ito yun ngayon mga idol yung nagtatanong sa atin. Ayan. Ayan na yung mga idol oh. So ito yung paakyat papunta eh, kanila ni ng Marisa mga idol. Ayan. Hindi pa siya nasimento kaya huli ano na siya. Uh, tinambakan na rin siya ng uh, giso, yung anapog, para diretso na siya masimento mga idol. Ayan o. Diretso na yan siya papunta kila, paakyat kila ng Marisa. So nandito tayo ngayon banda kila uh, babaw kila ng Puring, kila ni Konsyal Alicia. So dito banda naman sa kila Konsyal Alicia mga idol. Yan. Naumpisa na yung pagsisimento. Ayan mga idol oh. So pakita natin para maniwala yung mga taga rito mga idol na sinimula na pagsisimento yung bagong gawang kalsada. Kasi hindi siya naniwala kasi nga sabi daw hanggang uh, hanggang uh, binubuldos lang daw kasi mag-eleksyon. So pakita natin na inumpisa na yung pagsisimento. So ayan oh. Ayan mga idol. Ayan. Ayan mga idol oh. So ayan oh, daming nakaabang din doon. Hindi sila maka ano rito mga idol dahil malambot pa yung simento mga idol. Hindi na daming nakaabang din. Ayan. So ayan mga idol oh. So ito paakyat na rin mga idol papunta doon. So inuna lang to dito banda para makadaan sila pag inakyat na tong pagsisimento mga idol. So ayan. So hindi pa tayo makalusot papunta ron mga idol dahil nga yung semento basa pa. Kakagawa lang kaya inabangan din nila dito na bawal pang dumaan. Ayan, may mga harang pa mga idol. Ayan. So ayan mga idol. So dito banda mga idol, ito yung banda ka sa mga taga rito na nakaalam. Dito banda yung kay Rabon pa to mga idol, kay Rabon. Tapos doon kay ah, ng Puring Muning. Tapos sa unahan mga idol, ila Konsyal Alicia na paliko doon. Papunta kila uh, Timi ng Kunsing. Uh, anong Timi ng Kunsing, ayan. Diretso sa may Purok Katambak. Tapos pababa papuntang dito. Tapos pa highway. Ayan mga idol. So sa mga nakaalam dito mga idol, malapit mata maano to. So mga lupa na mga ano dito mga idol na naka ano sa kalsada. Yan, magandang bahayan na. Ayan mga idol. So masarap dito magbahay mga idol dahil ah uh, dahil mano yung lugar, walang gulo. Ayan. So tara mga idol, balik tayo akyat dahil di tayo makakadaan dyan pa diretso. So uwi tayo balik akyat, dito tayo dadaan papunta kila ng Marisa. Ito na yung paakyat dito mga idol. Ayan. Tapos yan, diretso yan dito. Paakyat papunta kila ng Marisa mga idol. Ayan o. So medyo mahaba-haba yung akyatan mga idol. Dahil doon liliko pa yan papunta sa yung sinimento. Tapos dito mahaba-haba talaga yung uh, paakyat dito. Pero hindi naman gaano siyang mataas. Ayan.
Yan mga idol. Yan, nasa taas na tayo. Ayan. Ito na yung ano mga idol. So yan o. Yan mga idol. Dito na tayo kila ng Marisa mga idol. Yan. Yan. Tapos paliko dito mga idol. Yan. Dito nilagyan na ng anapag mga idol. Hanggang sa purok na to. Boss! Ah, pa. Pahangin dito ba? Wala, isang ng simento. Asa? Na diya sa kuan, diya sa babaw ka ng muning. Oh, dahil ila ni. Wala pa. Ila ni ni dol ila ni ng siya. Dito. Nadi una kay handik mo diha, murag giabot ra ba? Ha? Dili pa kalapos, diha ra ko kuan. Dol ila ni muning kay di pa kalapos basa pang simento. Ani sandig yun. Murag mamao ra. <laughs> Okay. Ayan mga idol, dito na tayo sa may purok ng Tinabangon mga idol. Dito yung end. End ng kalsada na ito mga idol. Oh. Yan. Ito yung karugtong mga idol. Yan. Alright mga idol, thanks for watching.